Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa. Ito po si Ka Labs T V Vlog na sa inyo'y bumabati. <laughs> Chawot! Another day, another vlog na naman tayo. Real talk lang po. Sa panahon ngayon, kahit ilang beses kang gumawa ng kabutihan, isang pagkakamali mo lang, burado na agad lahat yan. Kasi mas mabilis kumalat ang mali kaysa mabuti. At mas mabuti sa iba ang humusga kaysa umintindi. At eto pa, ganyan talaga ang buhay, kailangang matuto at masanay. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay tunay. Minsan, hindi lahat nakangiti sa'yo ay kaibigan. Kasi minsan kung sino pa yung akala mo kaibigan, sila pa pala yung taong lolokohin ka. At huwag tayong magbitaw ng salita kapag galit ka. Ang galit, lumilipas yan. Pero yung masakit na salita na sinabi mo, magiiwan yon ng sugat sa taong pinagsabihan mo. Gets mo? Get, get out! Sex bomb dancer lang ah. <laughs> Very good. O siya, hanggang dito lang po tayo. Ito po si Ka Labs T V Vlog ang sa inyo'y nagpapaalam. Bye-bye! <laughs>